Ang panalangin ay isa sa pinakamahalagang paraan para lumapit tayo sa Diyos at madama ang kanyang gabay sa ating buhay. Pero alam mo ba na may tamang paraan ng pananalangin para maging mas makabuluhan ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na susi upang matutunan ang tamang panalangin at kung paano nito mapapalakas ang ating pananampalataya. Kung ikaw man ay baguhan o matagal nang naniniwala, siguradong may matutunan ka dito. Simula nang tanggapin natin ang Panginoon sa ating buhay, natutunan natin ang panalangin ay mahalaga sa ating espiritual na buhay at sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ayon sa mga banal na kasulatan, malinaw na sinasabi ng Diyos, ang panalangin ay isa sa mga pinakamahalagang paraan upang ang tao ay makipagtulungan sa Diyos. Ito ang paraan ng pagtawag ng tao sa Diyos at ng pagbubukas ng kanilang puso sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin, inaantig ng Espiritu ng Diyos ang tao. Kapag walang panalangin, ang tao ay tila walang buhay at walang kakayahang maramdaman ang pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay. Kung walang panalangin, walang espiritual na lakas at imposible para sa tao na makasabay sa gawain ng banal na espiritu. Sa madaling salita, ang isang mananampalataya na bihirang manalangin ay parang isang puno na walang ugat, wala itong sustansya, at hindi magiging matatag sa harap ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Kaya't mahalaga ang panalangin upang mapanatili ang ating relasyon sa Diyos at makatanggap ng kanyang papuri. Ang panalangin, higit pa sa anumang gawain, ay nagbibigay daan sa ating pananampalataya na maging mas matatag. Ang mas madalas nating pagdarasal ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa salita ng Diyos at nagdadala ng kaliwanagan ng banal na Espiritu. Sa pamamagitan nito, mabilis tayong makakapagpatuloy sa tamang landas ng pagsunod sa Diyos. Kaya naman, upang ang ating panalangin ay maging ayon sa kalooban ng Diyos at magbunga ng ganitong mga espiritual na resulta, may ilang mga prinsipyo ng tamang panalangin na dapat nating matutunan at sundin.
Narito ang apat na mahahalagang susi para sa epektibong pananalangin. Isa, ang totoong layunin ng panalangin ay ang pagkilala sa katotohanan, pagsunod sa Diyos, at pagbibigay pugay sa Kanya. Hindi ito dapat gawing isang pangkaraniwang ritual. Ang panalangin ay hindi lamang isang obligasyon o gawain na dapat nating gawin bilang mga Kristiyano. Hindi ito dapat maging isang simpleng ritual o mekanikal na gawain. Ang totoong layunin ng panalangin ay upang mas mapalapit tayo sa Diyos, mas maintindihan ang Kanyang mga utos, at mas masunod ang Kanyang kalooban sa ating buhay. Sinabi ng Diyos, kapag nananalangin kayo, huwag kayong magbitaw ng mga walang kabuluhang salita o mag-ala ritual. Hindi ito tungkol sa pagsunod lang sa mga kasanayan o pagbibigay ng makalumang dasal. Mahalagang magkaroon ng pusong bukas at taimtim, handang makinig at sumunod sa kanyang kalooban, kaysa paulit-ulit na bigkasin ang parehong mga salita. Ang panalangin ay isang paraan ng pagsamba sa Diyos. Para maging epektibo ang ating panalangin, una, dapat nating maunawaan ang tamang paraan ng pananalangin ayon sa salita ng Diyos. Sinabi ng Diyos, ang panalangin ay hindi basta-basta pagsunod sa ritual o pagbibigkas ng salita ng Diyos. Hindi ito simpleng pag-uulit ng ilang salita o panggagaya sa iba. Sa panalangin, dapat na ibibigay ng buong puso ang ating sarili sa Diyos at buksan ang ating puso upang maantig ng Diyos. Kung alam mo kung paano manalangin at ginagawa mo ito ng madalas, na may pusong sumusunod sa Diyos at may tamang disposisyon, magiging normal ang iyong panloob na kalagayan. Pero kung ang iyong panalangin ay puro slogan lang at hindi mo ito binibigyan ng halaga, walang magiging bunga ang iyong mga panalangin. Mula sa salitang ito, nauunawaan natin na kapag nananalangin, kailangan nating magkaroon ng tamang intensyon, taimtim na saloobin, at pusong naghahanap at sumusunod sa Diyos. Kung hindi tayo seryoso sa ating panalangin, pero basta na lang nagbibitaw ng salita, at hinihingi sa Diyos na gawin ito o iyon, hindi ito tunay na pagsamba o pagsunod, kundi parang simpleng ritual lamang. Hindi tinatanggap ng Diyos ang ganitong klaseng panalangin. Sa bawat panalangin, dapat tayong maging bukas sa Diyos, ipahayag ang laman ng ating puso, at hindi mag-atubiling sabihin sa Kanya ang ating mga pangangailangan, pasasalamat, at mga bagay na nais nating ipagdasal. Ang panalangin ay isang personal na koneksyon sa Diyos, kaya dapat itong manggaling sa taos pusong damdamin at hindi dahil lamang sa obligasyon o tradisyon.
Hindi tinatanggap ng Diyos ang mga panalangin na walang laman at peke ang intensyon. Dalawa, dapat mag-ugat sa tunay na buhay ang panalangin, huwag magbigay ng mga walang kwentang salita o mga doktrinang pahayag. Sa ating pang-araw-araw na buhay, palaging may mga pagsubok, tukso, at mga hamon. Kapag nahaharap tayo sa ganitong mga sitwasyon, paano tayo dapat manalangin? Ayon sa mga salita ng Diyos, ang pinakasimpleng hinihingi ng Diyos ay ang magbukas ng ating puso sa Kanya. Kapag ang isang tao ay nanalangin ng tapat, ibinubukas niya ang kanyang buong puso at inilalapit ito sa Diyos. Ang Diyos ay hindi nalulugod sa mga pekeng salita o pagbibigay ng mga doktrinang walang kaluluwa. Sa halip, hinihingi ng Diyos na tayo'y maging totoo sa ating mga panalangin at makipag-usap sa Kanya ng may bukas na puso at wagas na layunin. Kung iaalay ng tao ang kanyang puso sa Diyos at magsasalita ng totoo mula sa puso, magiging handa ang Diyos na kumilos sa kanya. Hindi gusto ng Diyos ang baluktot na puso, kundi isang dalisay at tapat na puso. Kapag humaharap tayo sa mga problema, kailangan nating taimtim na magbukas ng ating puso sa Diyos at sabihin ang totoo. Kung tayo'y magdadalawang isip at magsasalita ng mga pekeng salita, hindi matutuwa ang Diyos sa ganitong panalangin. Kapag nagdarasal tayo, dapat nating bigyan ng diin ang mga tunay na aspeto ng ating buhay. Kung tayo ay nahaharap sa mga pagsubok o tukso, dapat nating ipagdasal sa Diyos ang ating mga alalahanin at hilingin ang kanyang gabay upang malaman natin kung paano ito malalampasan. Kung tayo ay may mga hinaharap na desisyon o responsibilidad, dapat natin itong ipanalangin sa Diyos upang maunawaan natin ang kanyang kalooban at magampanan ito ng tama. Hindi kailanman hinahangad ng Diyos ang mga formularyo o mga tradisyonal na panalangin na walang kalaman. Ang Diyos ay naghahanap ng mga taong bukas sa Kanya at handang magtiwala sa Kanyang plano. Tatlo, dapat mag-focus ang panalangin sa ating tungkulin at paglago sa espiritual na buhay. Maraming tao ang naniniwala na basta tayo'y nagdarasal at nagsisisi, nagpapalaganap ng ebanghelyo, at nagtatrabaho para sa Diyos, tayo'y nasa Kanyang kalooban. Ngunit may mga sitwasyon at problema na dapat nating bigyan pansin. Ayon sa salita ng Diyos, kapag gumagawa ka o tumutupad ng tungkulin, palagi kang dapat magtanong, paano ko ito gagawin? Ano ang kalooban ng Diyos? Sa ganitong paraan, ang buhay natin ay lalago habang tinutupad natin ang ating tungkulin.
Marami sa atin ang naniniwala na ang panalangin ay tungkol lamang sa paghiling ng mga bagay na kailangan natin o sa pagsisisi kapag nagkamali. Bagamat totoo ito sa isang bahagi, ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa mga personal na pangangailangan. Isa rin itong paraan upang mas mapalapit tayo sa Diyos at magpatuloy sa ating espiritual na paglago. Kapag tayo ay gumagawa ng ating tungkulin o naglilingkod sa Diyos, mahalagang idulog natin ito sa Kanya sa panalangin. Sinabi ng Diyos, kapag ikaw ay nagtatrabaho o tumutupad sa iyong tungkulin, palaging itanong, ano ang gusto ng Diyos na gawin ko? Paano ko ito magagawa ng ayon sa Kanyang kalooban? Hindi dapat maging mababaw ang ating mga panalangin, kundi dapat natin itong gawing isang matibay na sandigan ng ating paglago sa pananampalataya. Hingin natin sa Diyos ang Kanyang gabay hindi lamang kapag tayo ay nasa gitna ng problema, kundi pati na rin sa araw-araw nating tungkulin bilang Kanyang mga tagasunod. Apat, dapat may malalim na paggalang at pagpapakumbaba sa panalangin, huwag mag-demand o magturing sa Diyos bilang isang tagasagot lamang ng hiling. Sinabi ng Diyos, dapat manalangin ng may pusong naghahanap at sumusunod. Kung may dumarating na bagay, magdasal at sabihin, Diyos ko, gusto kong gawin ang iyong kalooban at hindi ang sa akin. Hindi dapat tayo mag-demand o magbenta ng panalangin sa Diyos, ngunit laging manalangin ng may buong pagpapasakop sa Kanya. Madalas, kapag tayo'y nagdarasal, nasusubok ang ating ugali kung paano tayo tumugon sa mga sagot ng Diyos. Kung minsan, inaasahan natin na tuparin ng Diyos ang bawat kahilingan natin sa oras na gusto natin, ngunit ang tunay na layunin ng panalangin ay ang pagpapakumbaba at pagsuko sa kalooban ng Diyos. Sinabi niya, kapag nananalangin kayo, gawin ito ng may paggalang at pagsuko. Hindi kayo dapat humiling ng mga bagay mula sa Diyos na parang siya'y obligadong sundin kayo. Sa halip, hilingin niyo ang kanyang patnubay sa mga bagay na hindi niyo nauunawaan. Hindi tamang mag-demand o mag-impose sa Diyos ng ating sariling mga plano. Sa halip, dapat tayong magpakumbaba at ipanalangin na magawa ang kanyang kalooban, kahit hindi ito tugma sa ating personal na mga hangarin. Sa ganitong paraan, ipinapakita natin ang tunay na pagsunod at tiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay. Tandaan, ang panalangin ay hindi lamang paghingi kundi isang paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Gamit ang mga prinsipyong ito, mas lalo nating mapapalalim ang ating relasyon sa Kanya. Huwag kalimutang isabuhay ang mga ito sa iyong araw-araw na dasal.
Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas maraming tao ang matuto tungkol sa tamang panalangin. Salamat sa panonood!